Another vlog. Okay, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng shock boots. Ayan. So, paano nga ba ikabit ito? Okay, so ito, kailangan luwagan muna to. Yan. So, dito po yung proseso. Tatanggalin siya. Ito. Tsaka yung cover. At tatanggalin din yung gulong. At tatanggalin din yung kanyang shock. Tatanggalin din yung shock mounting. So, yan, isa-isay natin yan. Yan. Tataas natin yung gulong, tsaka natin siya. Ayan, so tataas natin. Okay, ayan, nakataas na yan. Nilagyan lang natin ng kalso sa gitna para hindi bumagsak. Crocodile jack lang gamit natin. Tapos alisin natin yung gulong. Okay. Ayan, so tanggal na siya. Okay, yan, so tatanggalin natin to. Tatanggalin ito. Tatanggalin din yung nasa likod nito. Ito, ayan. So, ayan, tanggal na to. Ayan, tanggal na rin to. Ayan, so tanggal na rin to. Ayan. Tanggal natin yan. Ayan. So, tabi-tabi lang natin mga tornilyo para sama-sama lang. Okay, tapos ito, babagsak ito. Kakalsuhan ko to ng hollow blocks dito para hindi siya bumagsak. Okay, yan. So, kinalsuhan natin niya para hindi ito bumagsak. Kasi tatanggalin natin yung last na tornilyo. Ayan, ito yon. So, tanggal na lahat. Ayan. O, wala nang ano to. Wala nang nakakaharang. Ayan, tanggal na. Ayan, so nahugot na natin. Ayan. So, dito kitang-kita mo na kagad na wala na yung boots. Ayan, oh, putol. So dito guys, importante po ito. Kasi para ito hindi pinapasok ng alikabok. Dahil yung boots na to, mas mura pa po ito kaysa shock, buong shock absorber na to. So ang gagawin ko, papalitan ko ito. May binili akong bago. Ayan. Dito sa pagpalit nito, talagang babaklasin po ito.
Talagang babaklasin yan. Hindi po pwedeng dukot system yan. So may gagawin dito, tatalian natin to para mapababa natin, mapihit natin itong tornilyo nasa ibabaw. Okay, tara. 10 mm. Nilagay ko ito sa kanal. Yan. Ganyan. Para po mahipihit ko ito. Kasi pag walang pangontra dyan, iikot yan. Ang problema po sa ganito, kasi ito, napudpud na yung kanyang allen wrench, dumudulas lang. Kaya yan, kinalsuhan ko na lang ng ganyan. Okay, so tatalian muna natin. Yan, tatalian ko muna to para yung spring na to bumaba. Okay, tama na yan. So, anuin natin dito sa katapusan. Yan. So, yung isa naman. Ayan. So, dalawang ikot lang. Isa. Okay, dalawa. Yan. So, tatapusin na natin yan dito. Okay, so, pagkatapos niyan, bibirahin natin ito para hatak siya. Yan. Habang iniikot ito, pinabababa niya yung spring. Nakukompress. Yan, tatalian natin ngayon para hindi ito gumalaw. Yan. So, tali na to. Pababa na. Yung kabila naman, hindi pa siya naiikot. Ibig sabihin, may puwersa pa dito sa kabila. Higpitan naman din natin dito. Okay, para hindi dumulas, pwede niyong lagyan ng masking tape.
Okay, so ayan, naiikot na siya. Ibig sabihin bumaba na yung spring. Yan, so pipihitin na natin to. Ayan, so naalis na to. Yan, ito. Ito yon. Ito yung shock boots na kaputol na naghiwalay sila. Ito yung kanyang kasama. Ayan, oh. So, pag tumatagal talaga ang sasakyan, nagkakaganito yung mga goma. Gaano ba ito ka-importante? Ito po yung magpoproteksyon doon sa shock para hindi pasukin ng alikabok at hindi pasukin ng buhangin. Ito. Ayan. Pinoproteksyonan yan dyan para hindi pasukin ng buhangin, para hindi ito magasgas. Kasi pag nagasgas na ito, wala na, tatagas na yan. So ito, lilinisin ko na muna to. Okay, so yan. Nalinis na natin to. Okay, so sa ganito kailangan po samantalahin. Kasi minsan lang po ito binubuksan. Kaya pagka ganito, linisan mo na rin. Kasi hindi po ito basta-basta nalilinisan, hindi nadudukot. Kaya nilinisan ko na siya para isahan lang. Yan. Okay, so ganun din yung kanyang spring. Nilinis na rin natin para isahan na lang din. Okay, so yan. Nalinis na rin natin yung spring. Okay. Andito yung kaputol ng dito sa yung kaputol niya. Andito sa loob. Ayan, ito po yan, naghiwalay. So tatanggalin natin to. Screwdriver, ano lang naman to, sungkit lang. Ayan. So ayan na po yung kanyang kaputol. Dito yung nakalagay. So linisin na rin natin. Yan, so nalinis na siya. Next na ilalagay natin. Ito na. Ito po guys, depende sa store ha. 350 lang ito. Maganda-ganda na rin brand, kilala. So dito hindi po ako naglalagay ng langis. Gusto ko ilagay sa ano lang, natural lang na pagsalpak. Nabasa ko lang minsan ng tubig tapos yun, nasalpak na. Yan, ito siya.
Ayan. Ganun kabilis. Para siyang sombrero lang. Ayan. Hindi na yan nagagalaw. Sabihin nakalock na siya. Ayan. So, ganun lang magpalit ng shock boot. Ayan. So, ibabalik na natin. Ayan. So, itong katapusan dito, nakatukod yan sa kanto na to. Ayan. Tapos, yung shock boots. Ayan. Ayan. So, pinalitan ko na rin ito para isang baklasan lang. Ayan, ganyan yung bago niyan, shock boot. So, kung kayo guys magpapalit ng shock mounting, samahan nyo na po talaga yan. Kasi once na bumigay ang shock mounting, sigurado yung boots kasama yan. So, ako pinalitan ko na siya. So, ito malalaman nyo na ano na, sagad na kasi titigil yan. O di na yan iikot. Yan, so haba na siya. O yan. So, sagad na yan. Okay, sagad na yan siya. Okay, so ayan na siya. Bagong shock boots. Bagong linis. Pero yan pa rin ang ating shock absorber. So, ayan na siya. Babalik ko na siya doon sa kanyang kinalalagyan. Ayan, so, yan, okay na siya. Mukha siyang bago ulit. Yan, so salpak na natin siya. Aha. Una pa ganyan, pababa. Tapos, taas. Yun. Okay, so dito yan inuuna para hindi malaglag. Para may kumapit. Ayan. Ayan na siya. So, yan ngayon ang hahawak natin, tagahawak natin. Ayan, so ito na yung kanyang balik na natin. Okay, maglalagay na tayo ng tornilyo.
Ayan, so nasalpak na. Lagyan na natin yung lock. Yung iba po binabaliktad dito pag ganun. Wala namang ano. Sa akin kasi sanay na ako sa ganito. Dito yung lock sa baba. Kasi malaglag man siya, nandito pa rin yung poste na to. Dito kasi pagka binaliktad, dahil nakababa dito, pag nalaglag to, wala na, pwede siyang makalas. So wala namang ano to, kaya lang mas sanay na ako sa ganito. Dito yung lock. Dito yung ulo. Ayan. So kaya pa to ng kamay pag ganito lang, pero pagka malalim na, hindi na kaya yan. Okay, so ito. Balik na natin ito. Ayan, so nakalock na siya. Okay. Ito naman. Ibutas lang to dito. Sushoot lang. Ayan. So nakakabit na yon, nakalock. Ito, higpitan na lang to. Okay, so mahigpit na yan. Kabila na lang. Okay. Okay, so mahigpit na rin. Okay, so yan. Okay, ang iba pag nagla-lock dito, gumagamit ng extension. Ang iba naman pinapalo. Ako gumamit ako ng extension, pero maikli lang para maging mahigpit ito. So check natin. Mahigpit na to. Mahigpit na rin ito. At ito nakasalpak na. So yung ibabaw na lang. Okay. Okay, so yan, mahigpit na siya. Ayan na siya. Yun, okay na. Yan, so babalik ko na yung gulong. Ayan, so balik na natin yung gulong. Okay, so naibalik na natin lahat. Nahigpitan naman lahat kasama dun sa ibabaw, sa takip. So sa pag-DIY po, talagang kailangan din talaga ng matyaga na paggawa kasi pag mga ganyan, diskarte lang po yan. Okay, maraming iba, hirap sumubok pero kaya naman po yan. Ang number one lang na ano mo is, number one, huwag mong mamadaliin. Talagang anuhin mo siya na yung paggawa. Kasi pagka minadali mo, baka mamaya may maiwan. Okay, so ayan siya. Ayan, so handa na naman siya. Oh, another 5 years yan. More or less. 3 to 5 years ulit na bago masira ang shock boot. Ayun, so yun lang guys. Huwag mong kalimutan i-like at mag-subscribe para lumago yung channel. Maraming salamat po sa inyo. God bless.